Where's the love we had? Aray, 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 aray. Tell me what it's gonna be. Tell me what you wanna do. Laka ang gandang kanin ay.
Okay tayo.
Kain, Paps.
Yeah. Babaliwag ka.
Mm.
Dito ko napadpad eh. Kahit saan na lang tayo kakain.
Mm. Saan inabot ng gutom?
Doon tayo na kanina, may namatay dun sa ano, sa Islam.
Ano, lalamove daw?
Oo, nabangga daw.
Malakas siguro takbo niya. Kotse kabanggaan daw, kotse.
Ano kasi doon? Karurot kasi mga sasakyan doon kasi maganda yung kalsada.
Oo, oh, S-Bank, may S-Bank Road.
Malawak na eh.
Malawak kasi doon eh.
Oo.
Nilawakan, nilawakan.
Yung dito papunta na sa tulay, ang lawak na dyan eh.
Kaya walang traffic masyado walang estudyante.
Oo. Ang bilis ng mga takbuhan doon. Kaya kailangan, mabilis din yung mata mo sa side mirror kasi may nag-arurot sa likod mo eh.
Mm. Kaliwat kanan overtake doon. Malawak kasi pag nasa gitna ka.
Kailangan yung mata mo mabilis sa mga side mirror mo kasi kaliwa kanan yung ano doon eh. Kaya tinakpan na lang ng ano kanina yun.
Kwento kasi nung isa doon, nag-aabot kami sa Makati, sabi niya may namatay daw doon ano nga. Alam mo, rider daw.
Malakas-lakas takbo nun. Kung ganun ka, ano yung impact niya.
Pareha sila siguro malakas ng takbo.
Pwede rin.
Takbong main highway lang. Baba.
Oo.
Main highway, kaya ba?
Yun dapat.
Minsan nga rin, kahit na anong ingat ko, putang ina, muntik nga rin ako eh. Bininahan ako ng kotse.
Kahit saan, kahit anong pag-iingat mo kasi meron mga ano nga, hindi marunong bigay.
Sira ulo. Oo. Ano naman, wala ng buhay. No?